Oh, in-invite pala tayo ng isang university dito sa amin na maging judge. Siguro in-invite nila ako dahil alam nilang mapanghusga akong tao. <laughs> Oh, for today's video mga ka-shoot me up, dahil in-invite tayo ng CEPSO na maging judge sa kanilang campus journalism, ay syempre bago tayo aalis ay magpapaganda muna tayo, baka makahanap tayo ng gwapo. <laughs> Joke lang. De, ang ibig kong sabihin, para maging presentable man tayo bala at saka hindi tayo mangamoy later, how? Syempre. Judge kaya tayo. At pagkatapos nga niyan mga ka-shoot me up ay naglakat na ako dahil late na ako. Ay abaw, ano man niya ito yan na kung saan na late na ako ay na tinawag pa ako ng kalikasan. Baw, syempre nagdali muna ako na pumasok sa CR kasi parang lalabas na talaga. <laughs> Ay ano man niya ito na nagsinabad-sabad pa siya yan, no? At ayun na nga mga ka-shoot me up, ay abaw, pagdating ko tinakdan man ako yan ng lace dayon niya man hindi pa ako nakapag-video. Sabi ko ulitin mo dahil ibibideo ko o itakod mo ulit. <laughs> O, di ba? O, at least na video na. <laughs> At abaw, shout out nga pala sa mga faculty and staff ng CEPSO, no? Ang gaganda pala at ang gwapo nila, no? Hindi ko talaga inakala na ganito pala ang CEPSO. <laughs> At maya-maya nga ay sinabihan ako ni Sir Sean na aakyat na daw ako sa stage para at least doon na ako uupo. Baw, syempre doon ko man nakilala yung mga kasamahan ko eh. <laughs> Ayan sila oh. At habang umuupo kami, pinicturan man kami, syempre hindi ako magpapaano eh. Mas smile man ako para at least ang gwapo ko sa picture na balayaw. Abaw, tiningnan ko ang itsura ko, baka may muta ako dyan bala at saka nagwasag na yung buhok ko. At maya-maya nga, ayan dyan na na-meet ko na yung kanilang campus director. Totoo pala ang sabi nila no na ang gwapo at saka ang bait pala ng campus director nila dito no. O sabi ko sa kanila, mag-hi muna kayo sa aking vlog dahil isasali ko kayo para makita man kayo sa aking vlog balahaw at saka maipost ako. At maya-maya nga ay nagsimula ng kanilang program. At saka nagpray na nga at ako man ya syempre eh nagpiyong-piyong man ako para mapakita man nila bala na relihiyoso akong tao, wow. <laughs> Diyan ka lang talaga mabibilib na nakapiyong pero nakabidyo. Pero alam niyo mga ka-shoot me up, napabilib talaga ako ng CEPSO dahil ang kumanta sa kanilang opening song ay napakaganda ng boses o ipaparinig ko talaga sa inyo na hindi ako nagsisinungaling.
Every wonder, and my faith would be made stronger in the presence of my Savior.
O, te, di ba narinig nyo ang ganda ng boses, di ba? O, ipapakita kita ko na kahit na-invite ako ay may dinala ko pa talaga yung ginagawa ko sa school. <laughs> Sana makita ito ng principal para sabihin niya man bala si Adonis na ang pisan-pisan talaga. <laughs> Baho, grabe na talaga yung CEPSO sa kanilang campus journalism mo dahil meron pa talaga silang cultural presentation. Grabe, para talang bumalik ka talaga ng 19 na <laughs> forgotten pa. Oh, grabe, oh, grabe. <laughs> May ganoong aksyon na pala yung mga katutubo noong unang panahon. O, tingnan nyo naman guys, oh, grabe, believe na talaga ako sa CEPSO dahil sa kanilang mga talent dito. <laughs> Hindi talaga ako naginulsol na inaccept ko na kanilang invitation. Ba, oh, perfect na perfect talaga. Oh, parang hindi ko talaga inaasahan na ganito pala yung madadatnan ko dito sa CEPSO.
<laughs> Pero alam nyo ba guys na isa rin akong product ng CEPSO dahil sa CEPSO rin ako nag-graduate? Bibilib ka talaga sa kanilang education dahil siguradong marami ka talagang matutunan at saka magagamit mo talaga kapag nagtrabaho ka na. At ayun na nga mga ka-shoot me up, una pa lang yan ay napabilib na talaga ako ng CEPSO. At syempre hindi pa nagsisimula, ay grabe, binigyan ka na agad ng certificate at saka token. Ganito pala sa CEPSO, no? Hindi pa nagsisimula, bibigyan ka na agad. <laughs> At ito pa guys, no? Grabe talaga ang CEPSO dahil papayungan ka talaga, hindi sila gusto na mainitan ka. Grabe, para ka talagang may personal assistant at saka secretary dyan sa likod na nagpapayong sa iyo, no? <laughs> Believe na talaga ako, CEPSO. Believe na believe na talaga. At ayun na nga mga shoot me up, ay pumunta na ako sa first event na kung saan ako ang magja-judge. Una ay ang photo editing contest. Ay about, siyempre una, eh, babasahin ko man yung mechanics at saka guidelines na magpakuno-kuno ako na sagad ako dito. Pero actually, hindi talaga ako sagad dito sa photo editing. <laughs> Hala, grabe na talaga ang CEPSO. Hindi pa nga ako nagsisimula sa pag-judge, may pamahaw na agad. At saka tingnan nyo naman ang pamahaw nila, ho? Ganito talaga ang pamahaw dito sa CEPSO. <laughs> At maya-maya nga ay pinakita na nila sa akin ang kanilang ginawa, oh. Baw, grabe, una pa lang naman contestant, mabibilib ka na talaga. <laughs> Napakatalented talaga ng mga taga-CEPSO, no? <laughs> Pero parang matatawa na talaga ako, no? Daw sa kapiho-piho ako dyan na mag-judge, so akala mo ang sagad-sagad talaga. <laughs> Pero nagpapakuno-kuno lang talaga ako na marunong ako dyan para hindi ako maabot na hindi ako marunong. <laughs> At tingnan nyo pa, oh, meron ka pa talagang kasama na maganda kapag naglalakad ka dito sa CEPSO na ihatid ka talaga kung saan ka pupunta. <laughs> At baw, ito pa isa guys, so ipapakita ko sa inyo na napakaganda talaga ng room nila dito para sa kanilang mga bisita, ho. <laughs> Napakalinis talaga at saka napabango pa ng room dito nila na kung saan i-accommodate ka talaga nila. <laughs> Siyempre, ako nag-upo-upo man kuda eh. Ang tabaw, abaw, ipapakita ko sa inyo na may jacuzzi pa sila dito. <laughs> Grabe, parang gusto ko maligo dyan ah. <laughs> Oh, grabe, nagidya ang CEPSO ya. <laughs> Hindi, wala na talaga akong masasabi sa kanila kung gaano kabilib na ako sa kanila. <laughs> At hindi lang yan ha, may pamahaw ka na, pinapanyagahan ka pa. Abaw, grabe, naging talaga, parang gusto ko talagang bumalik dito sa CEPSO. CEPSO, baka naman sa sunod ninyong programa. At saka shoutout nga pala sa mga estudyante na ito o na mga follower natin. <laughs> At yun mga ka-shoot me up, meron pa sila dito mga exhibit na kung saan na pinapakita nila ang kanilang mga innovation. At ito pa guys, no, dahil judge ako dyan, ay abaw, nagtatanong-tanong man ako dyan na kung paano yan ginawa. Na akala mo talaga ang galing-galing ko, pero actually, <laughs> masasabi kong mas magaling pa sila sa akin. Pero syempre dahil judge ka, mapakuno-kuno ka na alam mo para hindi ka mabala mahuyan. <laughs> At saka tinistingan ko pa talaga yung kanilang ginawa. At saka ay abaw, nag-rate-rate man ako pero parang hindi ko man alam kung paano at anong score na ibibigay ko. <laughs> O tingnan nyo, meron pa sila dito mga exhibit na parang babalik ka talaga noong sinaunang panahon. <laughs> At pagpasok ko dyan, ho, parang kinabahan sila. Akala na talaga nila ang galing-galing ko. <laughs> At saka patanong-tanong pa ako kung ano ang gamit ng mga baso na ito. <laughs> Pero actually, hindi ko man gani alam kung paano yan gagamitin.
Syempre dahil judgeres tayo, ay magpakuno-kuno talaga tayo. Pero nagtataka talaga ako sa CEPSO, no? Bakit ako ang in-invite nilang maging judge? Siguro alam nilang mapanghusga akong tao. Pero meron sana akong i-recommend sa kanila na mas magaling mag-judge dahil alam ko yung taong iyon is mas judgmental. <laughs> Kumbaga mapanghusga dahil kahit ang hindi niya alam, alam niya. <laughs> Yung hindi mo nga alam na sa buhay mo, alam niya ya. <laughs> Tapos isugid-sugid pa sa ibang tao. <laughs>